Yan, good morning. Nandito tayo sa Malabon Pet Tiangge. Tayo ay mag-visit at tumingin-tingin ng budgie, iring, parakit, cockatiel, at iba pa. Samahan niyo ako. Ang dala natin mga budgie. Kay, shoutout kay Boss Archie. Ayan, kay Boss Archie, oh. Shoutout kay Boss Archie. Ayan, oh. Sana maparami mo, Boss. Ayan, four thousand lang po pares natin dito, ah. Dito, tatlong libo. Cockatiel, two five. Ayan, oh. seven hundred to one thousand lang po dito. Hmm. Shoutout din kay Boss Petlak. Ayan. Pre, magkano personata mo?
five hundred isa.
Oh, isang libo lang din po pares dito, ah. five hundred sa parakit. Ayan. seven hundred to eight hundred, one five. Ayan. Oh, mga personata. Boss Danok, dala ko ibon. Shoutout sa'yo. Ayan si Boss Willie. Tayo kay Boss Aris, napakagaganda ng ano eh. Ng dala ni Boss Aris.
Good morning!
Yung mahihilig dyan sa mga Hago Rainbow, marami dito. Kay Boss Aris Rueda lang po, hanapin nyo ha. Hago, la, Hago, Hago Line, Hago Breed, Trailback, Crested. Nandyan na ho lahat ha. Ang gaganda ho niya, no? Siyempre, pang D E na nakahiwalay. Oh, magkano dito, Boss Aris?
fifteen.
fifteen K, ha? Oh, yan, oh. Napakagandang rainbow.
Negotiable pa yun, nego.
Negotiable pa po yan, ha? Rainbow, Hago. Pares na po yun, ha? Pares na. Diamond Dove.
one five.
Ayan, one five lang, pares na. O, ayan, may budgie rin dito, two five. Pares. Hmm. May half-sider din si boss. Kano half-sider mo, boss?
three K.
three K, napakamura.
Mac.
African ni Boss Mac. Ayan, isang libo lang pares dyan. Negotiable yan.
Lamig ako. Pabili nga kayo.
Dagok! Ayan, oh. Boss Mac, hamster mo magkano?
one thousand pares.
one thousand pares. Anong klaseng hamster to?
Bororotski.
Bororotski. <laughs> Hindi ka magmaging Bororotski. <laughs>
Teddy bear hamster.
Teddy bear hamster po yan. Yan, dala ni Boss Willie, oh. Sanli-sanlibo lang yan, pares na. Hmm. Ito tayo kay Boss Khalid, oh. Khalid Doble. Pre, magkano ano mo? Cockatiel? one eight. one eight lang po ito. Ito po, one five. Sa mga Africa natin, mga eight hundred. eight hundred pares po. Ayan, ha.
Forme sa kulay.
Hanggang dito.
Oh, hanggang dyan. Ito mga iba na.
Ayan, eight hundred lang po yan, ha. Ayan, oh. Mga eight hundred lang, oh, pares na. Napakagaganda. Siyempre, ang Lutino, iba po presyo. Nasa magkano Lutino natin?
one eight pares.
one eight pares. Ang mura na ho ng, ng ano, Lutino. one eight na lang pares na. Ayan. Itong mga pale palo mo.
two K pares.
two K. Ayan, oh.
Opa pail ito, opa pail ito.
O, papel, ang gaganda. two K. Wild type. Dami.
Isang libo lang yan.
Ang libo lang, oh. Ganda-ganda na, oh. Abangan nyo si Boss Khalid sa, ano, grotto. Ayan. Shoutout sa'yo, Boss Khalid.
Gandang umaga, shoutout tayo sa MOTO Palaboy.
Yun, thank you, thank you. Ah, abangan nyo po si Boss Khalid, ha. Ayan po yung mga ano niya, oh. Mga ititinda bukas. Siyempre, hindi mawawala si Boss Une. Good morning. Sa mga nag-hahandpid dyan, no, meron na dito maganda klase, oh. Ayan, ha. Sa lahat ng Don, Don Robert.
Yan, Don Robert.
<laughs> Ayan.
Ang babae, ah, taong walang hilig sa babae.
Ayun. Yung babae mahilig sa kanya. <laughs>
Ang taong walang hilig sa babae.
Yung baba, yung babae mahilig sa kanya.
Oo.
Yun.
Walang hilig sa babae yung matanda, sa bata lang.
Ayun, ha. Mm. Ayan, yan, no. Marami pong ano dito si Boss One. Ayan. Gaganda. Tulungan, meron din dito. Hmm. Siyempre, yun. Ang mga paninda, R X R. R X R, baka naman. O, ayan, oh. Si Boss.
Naka-wholesale tayo, three K na lang.
Ayan, oh, three K, oh. Package na.
Package na.
Sabi ko na nga ba, kay Boss Austin lang po yan, ha. Oh.
Ayan, oh.
Same din yan. Cat food, dog food. Antibiotic.
Siyempre, puntahan natin yung mga... Ayan, oh. May gold dyan po si Boss Austin, ha.
Yellow tsaka green.
Ayan, meron dito mga spangle. Golden face.
Split R B.
Ayan, split R B. Ayan, oh. Cockatiel.
Nag-iisa na lang eh, malungkot.
Magkano yan?
one five.
one five. Budgie.
Lutino. Budget three K.
three K. Ito mga, ano mo, Black Hawk.
two K na lang.
two K isa, o.
Isa.
Oh, yun. two K po isa.
Visual lahat yun nandyan, visual.
Mas maganda po yung maliwanag sa malabo. <laughs> Ayan. Ah, search nyo lang po, ano.
Austin Mini Aviary.
Austin Mini Aviary, ha. Ayan. Marami pa po siya maganda sa bahay.
O, nire-renovate lang. Susunod.
Huwag nyo naman batuhin ng mangga si Kuya Willie. Baka mahilo.
Nalaglag yung mangga sa ano, tubig, eh. Tawa sila parehas ng tubig, eh.
Saan lugar yun? Ang kulit talaga nito.
Boss, ano nga ba yan nangyari sa sabong mo? Patay! <laughs> Patay tayo dyan, talo!
Dap dapat ito ang vlogger eh.
Isa na panalo? Wala? Malas lang talaga.
Ayoko na magsabong!
<laughs>
Huwag ka na magsabong.
May order sa'yo yan?
Mas pares kaya kaysa pares si Diwata pares. Willie, galaw-galaw ka lang, Willie. Ito, ang ganda naman ito. Blue five. Ah, motel ba to? Hindi na to five. Tatlong klase nga pala ang five, ha, pre, ano, pre, ha. I-mention natin para mal- ang klase ng five, tatlong beses. Isang recessive, motel, tsaka dominant five. Ayan, motel dyan. Baka bigla yun. Kaya pala, no? Five ang I D ko, pero motel.
May kakaiba tayong daga dito. Nawala ng balahibo. Ah, Peruvian.
Yan yan, parang daw yan.
Ah, ah.
Balon, Horlicks, sabi na balon.
Ang ganda, oh.
Horlicks daw yan, isang libo isa. Kita niya, Horlicks daw yan.
Gara na itsura. Walang balahibo. Yan, pagod na mga ladies. Oh. Dito po kami kakain ngayon kay Kuya Roger. Mami Laman. Iyan, oh. <laughs> Hi naman sa mga followers mo.
Pakilala ka naman.
Oo nga. Oh, dami kayo nag-P P M sa akin. Ano po pangalan?
Pakilala ka naman, ayusin mo na. Narinig sila nagtatanong.
Oo. Ay, ano po, may tinda po silang leche plan ha. Sa kanya po yun.
Ayun.
Order na po kayo. Ayan po, kunin nyo po yung ano niya, yung pangalan, contact number, order na po kayo. Pinakamababa, sampung pirasong ang leche plan. <laughs> Oh, para makuha niyo lang yung ngiti at pangalan niya.
Uh, ten plus one.
Oh, wala contact number para sa leche plan mo.
Contact number daw. Wala po yan. <laughs> Ay, ibigay.
Nasa asawa daw po yung contact number. <laughs> Patay tayo dyan.
Takot.
Order na po kayo sa kanya leche plan. May tinda po yan.
Huwag mo i-follow si Kuya Mark para hindi mapapanood.
Ayan. Ayan, ang mami laman. Ang lalaki po ng tipak. Ayan.
Tepak, pak, pak.
Hmm. Sarap. Ayan po ang pares lapa.
Bakit? Nagaga
Ayan, dito tayo kay Boss Allen. Ayan, oh. Magkano dito, Boss Allen?
Yan, ano lang yan, subscriber mo, seven K.
seven K, Opa, Lutino. Back to back.
Hmm.
Oh, napakamura nito, oh. Back to back, Opa, Lutino. Lutino lang.
Ah, two thousand.
two thousand, Lutino.
Pero subscriber mo, one six.
Oh, kita mo, ang laki ho ng discount, ha. Kita nyo naman. two thousand, one six, basta subscriber ko. Ayan. Full yellow, magkano?
Ah, one thousand na lang.
one thousand lang, napakamura niya, no? Eto, Lutino back to back din.
Back to back Lutino, one six na lang din.
one six, ang ganda nung isa, oh. Far blue.
Ito boss, anak ng Aqua.
Magkano, wow, magkano tong ganito, Boss Allen?
Bigyan ko na one thousand isa.
one thousand isa. Ah, uh, ano tong itong isang to? Visual lang magulang, aqua.
Parehas siya, magkapatid to eh.
Aqua parehas ang magulang.
Aqua, tapos isang ano, Fire Blue Opa Dilute. Ah, Fire Blue.
Far blue Opa Dilute.
Oo.
Ang ganda.
Magkapatid yan eh, yung dalawa.
May lalaki dyan, Boss Allen.
Hindi ko alam boss, hindi ko pa nasalat yan eh.
Ayan, ayan po. Ang murang-mura na po yun. Anak ng aqua. Ayan, ha. Etong mga back-to-back na tong opa.
Dito po, seven hundred.
seven hundred. To.
Ito,
Ito, pang beginners po, seven hundred pares.
oh, sa subscriber lang ni Boss Mark yan.
Ayan, ha. Pang beginners po yan, mga opa. Ayan, five. Tapos kapares, opa.
Hmm.
Ito, back to back, Opa Blue.
Ang ganda yan.
Ayan, oh. Ito, Opa Violet. Ito ang turquoise natin.
Sa mga Pablo natin, boss, one thousand.
one thousand pares. Ang ganda po niya, no? Ito, ganun din, one thousand.
one thousand.
Slaty natin. Ah, Misty.
Slaty natin.
Misty ba? Slaty?
Slaty.
Slaty.
Yung isa five.
Sampay do, ayan, oh.
Ah, bigay ko yung one five na lang.
one five na lang yan. Napakamura po niya, na. Hmm. Ganda po niya kapag nasisinaga ng araw yan, nagiging pink. Back to back Opa Green.
Dito, eight hundred na lang sa Ibol.
eight hundred sa ibol.
Ito rin.
Ito rin po, eight hundred. Etong, wow.
Ito, boss, split Ino.
Kaso parehong hen.
Hindi ko pa alam eh. Ito kasi magkapatid eh.
Hmm. Split ino po yan. Magkano isa dyan?
one thousand isa.
one thousand ng isa. Ayan, oh.
Ito naman, Blue Opa, Split Ino.
Blue Opa, split ino. Ayan, oh. Ang ganda. Oh, ayan na. Ito, ito, ito yung magandang maganda.
Five Blue Opa Dan. Five Blue Opa Dan.
Magkano dyan?
fifteen. Sa subscriber mo, ten K.
fifteen thousand. Blue Opa Dan. Napakaganda. fifteen thousand lang po yan, ha.
Ito, mga dilute. Da- dalawang Blue Opa dilute.
Dilute blue. Isang green.
Yung green, uh, panagkak sa split Opa.
Ayan. Itong blue,
Sa Blue Opa dilute natin ito, dalawa, bigay ko ng ano to, three K na lang.
three K na lang. Napakamura po niyan.
Sa green, one thousand.
one thousand po sa green.
Uh, tapos ito, Rimino Opa.
Ito, Opa Crimino. Babae, lalaki.
Possible cock.
Ayan, possible cock. Magkano po dito?
seven five.
seven five lang, oh, yan, oh. Napakaganda. Yan, ha. Bio Dilute.
Bio Opa Dilute.
Magkano dito, boss?
Ito, anak, ano to, uh, anak ng back-to-back na Fire Blue Opa Dilute, Post Blue two.
Oh, post Bluetooth na po yan, ha.
Uh, breed ni ano to, ni Boss Mako.
Mako Aviary.
Uh,
Yan.
Post Blue two, mga pang-project nyo.
Pang-project sa mga aqua, ah.
Bigay lang natin dito, ano, two thousand lang isa.
two thousand ang isa. Yan, ha. Napakaganda po niyan. Ang ano natin, beginners.
Ito, mga pang mga beginners. May two hundred, may two fifty, boss.
Ayan, depende po sa kulay.
Uh,
Ayan, napakamura po niyan. Ayan po, kay Boss Allen po.
uh, good morning, boss Mark.
Facebook account na lang, Boss Allen, at contact number.
Allen Martinez, add niyo po ako, Allen Martinez.
Allen Martinez po sa F B.
F B.
Ayan, popost ko na lang po yung F B account niya. Thank you!
Salamat. Salamat, boss Mark.
Ito, si Boss M J at si Boss Elias. Boss dito, ayan o, daming ano, ang yabang ni Boss L M J. Daming krimino.
Magkano sa Cremino mo, Boss M J?
two K ang isa sa Cremino Hen. May bawas pa yun.
Ang kak?
Yung Kaki Split Opa, ito. May singsing.
Ayan, Cremino Split Opaline.
Magkano yun?
three five.
three five. two K po sa babae, ha. Split opa tong kak. three five. Ayan. Ang albino,
one K lang. Split Parblue.
one K lang. Napakamura po niyan.
Ay, sige, sige, ano, pwede na tawag kayo tanong, nasa Tita Ninga, makuha yung page.
Split Parblue ba yun? Throwback Parblue.
Ay, hindi pala, Par Blue Pay na pala kukunin daw niya.
Throwback Far Blue. Ayan, mga Alps one ni Boss M J.
Bago isip. <laughs> Bago isip. Dahil din daw palang
Yun, oh.
So, one five.
Opa,
one five.
one five.
one five.
naghahanap ka ng green
Bronze, tsaka
Bronze po yan.
Opa Pale.
Tsaka Cremino
Cremino Opa.
Wala ko isang Par Blue Opa Pale pala.
Opa. Ito ang ganda. Dilute.
Opa Page, Opa, Opa Dilute.
Galing ko na lang next week.
Opa Dilute. Magkano dito sa Opa Dilute?
Ocho.
eight mil.
eight K.
Pare.
eight thousand po, pares matured na. Ito ang ganda ng kulay nito. Oh.
Opa Pale.
Yan, Green New Wing Opa Pale back to back.
Para, para siyang double golden.
Hmm.
two five. two K.
Yan.
two five hanggang two K daw.
Oh, yung mga
Kakatail natin ha, mga breeder, oh.
Yan, ha. Kakatail. Ang gaganda.
napakaganda.
Matured.
Ayan.
So.
Albino, tsaka pied. Lutino, tsaka pied. Ayan.
Mag magkano paresan?
Proven pair yan. Proven. two K lang.
two K lang.
two K, napakamura.
two K lang. May libre ka pang picture namin.
Ayun, may libreng ano, katabi si Boss Elias.
<laughs>
Yan, ha, hindi, ah, picture lang po yan, ha.
Joke lang.
<laughs> Hindi niyo itatabi kung saan. <laughs> Ayan, may back to back, Opa, Opa Ewing, tsaka Opa Green.
Mga back to back, Opa Ewing. Mga back to back na Par Blue Opaline.
Ayan.
Ayan.
Ah, ito, sa Par Blue natin, magkano?
one K.
one K ang pares.
Dito, eight hundred lang.
eight hundred sa green. Sa blue, seven hundred pares, ha.
seven hundred. Ayan, puro opaline niya mga bossing ha.
Ayan, puro Opa line.
Ayan.
Ito, to, to, to.
six hundred lang yan.
Classic.
Classic na five.
No, Classic five, six hundred.
Ayan, six hundred lang yan. Negotiable pa yun. Hindi.
Negotiable pa yan. Pwede pa po kayong.
Oo. Huwag kayo maniniwala sa akin dito to. Presyo natin dito. Mas mababa presyo natin sa personal.
Oo. Pag nandito na kayo, di pa kayo tumatawad.
<laughs> May tawad na agad.
Babawasan pa. Ito maganda, mga cockatiel dito.
Cockatiel natin. Ayan, ganun din. Meron tayong puro two K lang.
Ayan, may dalawang libo. two five.
Ayan. Wala, walang two five dito.
Ah, wala nang two five, ha?
two K lang.
two K lang. Ayaw na nila na two five.
Ganun din eh.
Ayun.
Ayan.
Ganon din ang tatawarin. Tago ko yung pugad ko, ha.
Ah, may proven tayo.
Ayan, albino Lutino, ha.
Banded pair. Oh, yeah, one eight lang yan.
one eight lang.
Blue pail at saka par blue pail, one five lang.
Ayan.
Ayan, mga sure pair yan. Proven pair na blue picer. Ayan.
Ito, magkano to?
seven hundred lang yan.
seven hundred lang.
Sure split pail yan. Anak niya tong par blue pail na to.
Ayan, ha.
Proven yan.
Proven po yan. Ito po yung anak. Oh.
Oh, ayan, meron tayong green new wing, split opa, split ino, at saka lutino. Ayan. Ano lang to?
one five.
<laughs> Hindi pa po sigurado si Boss Elias doon, ha. May ba- malaki pa bawas doon.
Okay lang din yan.
Oh.
Ayan.
Oh, ayan, oh.
Lutino, at saka mga split.
May nakita ko dito maganda eh.
Mga, ayan.
An bakit kaya ganito itsura ng ulo nito? Pulang-pula.
Pag may kargang ino sa opaline, pumupula yan.
Pulang-pula, oh. Ganda, oh. Oh.
Walang
Tsaka, uh, tandaan nyo po, ang split ino na opaline green, kadalasan madungis ang muka.
split ino siya. Madungis. Ayan.
Bihira po yung ano, malinis. Ayan, oh.
Paglabas naman ng anak niya na Lutino opaline, hindi naman magkakadungis yun.
Oo.
Pulang-pula pa lalabas doon.
Alin ang kak dito?
Lutino.
Ay, Lutino po yung kak.
Lutino possible opa. Green opa Ewing, split ino.
Hmm, ayan ha.
Ayan, two K, two K lang dyan mga bossing.
two K, two K lang.
Oh, may mga dilute tayo. Ayan, dilute natin. Blue dilute, one K. Green dilute, one K din.
Ayan, oh.
Blue opa dilute natin, one five lang.
Ayan ha. Napakamura po dito. Yung mga sinasabi ni Boss Elias dito, asahan nyo hindi ho totoo lahat ng price na yan.
Hindi totoo, mas mura yun.
Mababawasan po yan pag nandito na kaya na, boss.
Yan, talaga, ano ah, siyempre.
Ayan. Ipopost na lang po natin yung contact number at Facebook account ni Boss Elias.
Yan.
Boss, thank you.
Salamat, salamat din, Boss Mark. Thank you, thank you.
Ayun. Siyempre, sa mga gusto magpasadya ng kulungan, pwede dito umorder. Yan, dito, pwede po magpasadya. Punta lang po kayo along Paho.
Sa may Mabini.
Eh, Mabini. Isa, isa, isa lang ba yung bangko ron?
Dalawa. Isang P B B tsaka isang Metrobank.
Sa Metrobank kayo, di ba?
Oo, Metrobank papasok.
Likod, likod lang po ng Metrobank. Katabi. Katabi ng Metrobank, no? Pa sa, sa may, may eskwelahan po doon, doon po sila. Ayan, no? Siyempre, nandito yung pampaswerte nila. Parang Buddha. <laughs> Nainitan na ang ating tropa. Kaya nagpakalbo. Oh. Ayan, ha. Dito po lahat magaganda. Ito, ito, ito. Ayan, oh. Mga pakainan ng kalapate, ibon, pwede dyan. Ito, dito tayo kay Boss Marvin. May mga aqua-aqua, B one, B two. Ayan, oh, yun, oh. Ang gaganda ng kulay. Hmm. Eh, ito ganda talaga, oh.
Ganda presyo.
Ano ba to? Dan?
Hindi, wala yun.
Hindi kasi ano na, pula na mata. Anong declare nito? Ano na declare nito? Opa Aqua. Fail. Isang ganda.
Nagsama-sama na.
So, um, hindi na makakalipad tong ibon na to. Sobrang dami na ang karga. Ang ganda-ganda, oh. Napakagandang ibon. Sa presyo po nito, P M na lang po kay Boss Marvin. Ayan, oh. May mga budget rin ho dito.
<coughs>
Tapos sinabi eh, gigas na yung ulam. Sunod na lang daw. Pinagdadaw niya.
Ito kay Boss John John po yan. Parang si Boss John John na pumakyaw ng ibon ni Boss Aris Rueda. Nandito na sa kabilang kulungan ah. Naubos yung laman, nandito na lahat oh.
Kaya binibili ko para wala.
Pahu yung mga helicopter. Ayan oh. Mga pandiinan, nandito pa. Oh, napakaganda oh.
Japanese.
Japanese na po yan.
Dami ni Mark yan.
Ang dami natin yan. Pero naki-Aris.
Marami na kay Aris.
<laughs>
Maganda yung mga nakatago.
Oo.
Ito pa, may outsider pa, oh.
Oh, may upsider din siya dito ha.
May outsider, oh.
Ayan ha.
Outsider, oh.
Hmm. Oh, may upsider po tayong bago. Parang ano, oh.
Meron ba ang tao sa oyster? Meron, no?
Down. Hindi, pag namatay na, down na. <laughs>
Ayan, oh. Pati dibdib, oh.
Di ba ikaw bibili?
Eh, ako mamimili.
Oh, syempre. Kaya ang ganda po ng ano ni Boss Aris, oh. Ang laking ibon, no? Turquoise.
Ito maganda, no? Anong tawag dito?
Ayan, oh.
Yung green na yan.
Turquoise Opa, Far Blue.
Dati mahal yan.
Ayan, oh.
Dati ah.
Bumili kayo ng isang ibon pero dalawang klase.
Oo nga, no? Dalawang klase. Yeah, yeah, yeah.
Labing lima yung naloko ko.